Ipinanganak na putol ang dalawang paa ni Vince. Ganun pa man, hindi niya sinisisi ang kanyang mga magulang. Wala namang kasalanan ang mga ito. Ngunit hindi yun naging hadlang para makapag-aral siya. Binilhan siya ng artificial leg para makapaglakad siya. May mga nambuli man, hindi yun naging hadlang para makapagtapos siya ng pag-aaral sa elementarya. Ngunit hindi lang mga kaklase niya ang nambuli sa kanya, maging ang kanyang mga kapitbahay. Oh, nandiyan na si Pilay oh! Sabi ng isang ginang na may kulot na buhok. Hindi na lamang yun pinansin ni Vince. Nasanay na siya at lagi sinasabi ng kanyang ina na hayaan na ang mga nambubuli sa kanya. Hanggat hindi siya sinasaktan, ay wala siyang dapat ikatakot. Dumating ang araw ng pasukan ni Vince sa sekundarya. May ilan sa mga kaklase niya na kaklase niya noong elementarya. Yung iba ay tumatawa kapag tinitignan siya. Nasasaktan siya, pero hindi niya iyon ipinapakita dahil baka mas ibuli pa siya. Isang araw, kakapasok pa lang niya ng room ay bumungad na sa kanya si Rafael, ang numero unong bully sa kanilang room. Oh, hayan na naman si Pilay! Ang hirap niya no? <laughs> Walang paa, sabi ni Rafael at tumawa pa ng nakakaloko. Hindi na lamang niya pinansin dahil kung papansinin niya si Rafael, mas ibubuli siya. Minsan binubuli ni Rafael si Vince, minsan hindi. Pero tiniis niya iyon, makapagtapos lang siya ng pag-aaral. Iniisip niya, nalilipas din yun. Sobrang tuwa ni Vince dahil sa wakas ay graduate na siya ng high school. Madami mang pagsubok ang dumating sa kanya, ay nakaya niya. Napatingin siya sa isang ginoo na dumalo sa graduation nila. Mata man lamang ito na nakatitig sa kanya. Isang araw, habang nasa labas si Vince at nagkakape, may humintong sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. Kasalukuyan naman na nagwawalis ng bakuran ang kanyang ina noon. Lumabas doon ang driver. Napaawang ang labi ni Vince dahil kilala niya kung sino iyon. Iyon, yung isa sa mga bisita sa graduation nila. Lumapit ang kanyang ina sa gate.
Magandang umaga po. Sino po sila? Tanong ng kanyang ina. Ngumiti ang ginoo.
Ako si Arjun, forty-nine years old. Pwede ko ba kayong makausap ni Vince?
Magalang na tanong ng ginoo. Tumango-tango si Marisa at binuksan ang gate na kahoy. Pumasok ang ginoo. Ngumiti ito nang makita siya. Lumapit ang lalaki kay Vince.
Kamusta ka na, Vince? Congratulations! At nakapagtapos ka bilang salutatorian. Ang galing mo!
Proud na sabi ng ginoo.
Salamat po, sir. Ano pong ginagawa ninyo dito? Ano pong kailangan nyo? Nakita ko po kayo sa graduation.
Ngumiti si Arjun.
Halika, doon tayo sa loob mag-usap. Doon ko ipapaliwanag ang lahat.
Anyaya ni Arjun. Tumayo na rin si Vince at kinuha ang kanyang saklay. Iginiya naman ni Marisa ang ginoo sa loob ng kanilang bahay. Pasok po kayo. Pasensya na po at hindi po kagandahan ng bahay. Nahihiyang sabi ni Marisa.
Ayos lang. Ang mahalaga ay maganda ang kalooban ng mga nakatira.
Sabi ni Marjon na nakatitig sa ginang. Single mother ang ina ni Vince. Iniwas sila ng kanyang ama nang ipinanganak si Vince at malaman na may kapansanan. Kaya ginawa ang lahat ni Marisa mabuhay lamang sila mag-ina. Nandiyan naman ang iba nilang kamag-anak para tulungan sila. Nang makaupo si Arjun, sinabi na nito ang pakay.
Nandito ako para alukan si Vince na makapag-aral ng kolehiyo. Nang makita ko siya sa graduation, naisip ko na gusto ko siyang tulungan. I'm a businessman at walang asawa at anak. Kaya gusto kong tumulong sa ibang tao sa abot ng aking makakaya.
Nakangiting sabi ni Arjun. Nanlaki ang mga mata ni Vince sa narinig. Hindi niya akalain na may mag-aalok sa kanya na mag-aral. Naluha ang ina ni Vince sa sinabing iyon ni Arjun. Maraming salamat, sir, sa alok niyo sa anak ko. Pangarap niya makapagkolehiyo, pero mukhang hindi mangyayari dahil mahirap ang buhay. Kaya salamat dahil handa niyo siyang pag-aralin. Emosyonal na sabi ni Marisa.
Ngayon ay matutupad na ang kanyang pangarap. Ano ba ang gusto mo, Vince?
Pahayag at tanong ni Arjun. Sino ba naman ang ayaw na mag-aral? Kahit sino ay gusto mag-aral, di ba? Lalo na siya. Marami siyang pangarap sa buhay. Gusto niya maging abogado dahil gusto niyang maipagtanggol ang sarili at hindi siya nilalait ng kung sino. Kung lalaitin man siya, kaya niyang idepensa ang sarili.
Mahabang sabi ni Marisa, habang ngumiti at tumango naman si Vince, na sumasang-ayon sa sinabi ng ina. Oo naman po. Gusto ko. Gusto ko pong maging abogado. Natigilan si Vince. Paano kung may kapalit ang pagtulong nito sa kanya?
Wala po bang kapalit ito? Baka mamaya may gagawin akong masama kapalit ng pag-aaral ko.
Nag-aalangan na tanong ni Vince. Natawa na mahina ang lalaki.
Hindi ko gagawin yon, Vince. Madami na akong natulungan na kagaya mo at ngayon ay maayos na ang kanilang buhay. Kung talagang gusto mo mag-aral, nasa sayo na yun. Pero wala akong balak na masama.
Pagpapaliwanag na sagot ni Arjun. Tinitigan ni Vince ang lalaki at napansin niya na nagsasabi ito ng totoo. At tumango siya.
Opo, mag-aaral po ako.
Ngayon ang araw ng pag-alis sina Vince at Arjun patungo Maynila kasama ang kanyang ina. Bale, magiging kasambahay ang kanyang ina sa bahay ni Arjun kapalit ng kanilang pagkain. Ang kanyang ina ang nagpresenta na maging kasambahay kaya hinayaan na lang ni Arjun. Nang makuha ang lahat ng kanilang gamit, ay sumakay na sila ng sasakyan. Ang kanilang kapitbahay ay nagtataka dahil sa kanilang pag-alis. Hindi naman sila nagpasabi dahil puro panlalait lang naman ang ginawa nila kay Vince. Sa mga kamag-anak na lang sila nagpaalam. Masaya ang mga ito dahil makakapag-aral na siya. Ilang oras ang binahe nila bago narating ang bahay ni Arjun na napakalaki. Bumaba sila ng sasakyan at pumasok sa loob. Iginiya sila sa kanilang silid.
Tiyak na napagod kayo sa biyahe. Magpahinga muna kayo. Mamaya ay magluto ka na ng pagkain natin, Marisa.
Sabi ni Arjun. Tumango lamang si Marisa at hindi binigyan ng pansin ang malagkit na tingin ng Ginoo sa kanya. Nag-enroll si Vince sa isang universidad kung saan ay may respeto ang bawat isa. Nasiyahan siya dahil may ibang katulad niya rin roon. Yung iba ay ngumingiti sa kanya at hindi siya hinuhusgahan. Dumating ang araw ng pasukan ni Vince at nag-aral siyang mabuti. Nagsunog siya ng kilay. Ayaw niyang masayang ang ibinabayad na tuition fee ni Arjun sa kanya. Sobrang tuwa niya dahil nag-e-excel siya sa klase.
Mabilis lumipas ang taon at third year na siya. Isa na rin siyang dean lister. Sobrang tuwa ng kanyang ina nang malaman iyon. Proud na proud si Marisa sa achievement ng anak. Higit sa lahat, ay proud si Arjun dahil alam niya na hindi nasayang ang perang ibinayad niya dahil alam niyang pagbubutihin ni Vince ang pag-aaral. Proud ako sa iyo, anak ko. Pagbutihin mo pa lalo para makapagtapos ka na ng pag-aaral. Masayang sabi ni Marisa. Tinapik naman ni Arjun ang balikat ng binata.
Alam kong kaya mo lampasan ang iba pang mga mas mataas sa iyo. Pero wag mong i-pressure na sarili mo. Mag-enjoy ka lang. Ang mahalaga ay makagraduate ka.
Maraming salamat po, Uncle Arjun.
Maraming salamat dahil ikaw ang naging daan para unti-unti kong makamit ang mga pangarap ko.
Ngumiti lamang si Arjun at pakunwaring ginulo ang buhok ni Vince. Napatingin si Arjun kay Marisa. Ngunit, ang hindi alam ni Vince, may ugnayan na sina Marisa. Sa tatlong taon na magkasama ang dalawa, ay nagkagustuhan sila. Kaya ito na ang tamang pagkakataon para sabihin sa binata ang sikreto nila. Anak, may mahalaga kaming sasabihin sa iyo.
Ano po yun, Nay?
Huminga ng malalim si Marisa at tinignan si Arjun.
May relasyon kami ng iyong ina, Vince. Ayos lang ba sa'yo kung sakali man na pakasalan ko ang iyong ina?
Tanong ng Ginoo, medyo kinakabahan ng lalaki dahil baka hindi gusto ni Arjun na magkaroon ng asawa ang kanyang ina. Ngumiti si Vince.
Oo naman po. Boto po ako sa inyo. Sino ba ang hindi? Napakabait ninyo. At gusto ko rin pong maging masaya si nanay. Tsaka napansin ko na rin naman po yun. Hindi na lang po ako nagtanong dahil gusto ko kayo mismo magsabi sa akin.
Niyakap ni Arjun at Marisa si Vince. Dalawang taon pa ang lumipas at graduate si Vince sa may karangalan. Marami ang na-inspire sa kwento niya kung paano niya nalampasan ang mga pambubuli ng kanyang mga kaklase.
Ginawa kong inspirasyon ng aking ina na siyang nagtaguyod sa akin dahil iniwan kami ng aking ama noong malaman na may kapansanan ako. Salamat kay Tiyo Arjun dahil inalok niya ako mag-aral ng abogasya na siyang pangarap ko. Kaya, ang maipapangako lang ay gagawin ang lahat para magampanan ko ang aking tungkulin sa mga taong nangangailangan.
Mahabang kwento ni Vince.
Puro palakpakan ang mga naroon. Nag-take ng bar exam si Vince. Nagsunog siya ng kilay at hindi na nakapagtataka dahil isa siya sa mga nakapasa. Sobrang saya niya noon. Dahil roon, niregaluhan siya ng kanyang tiyo Arjun ng law firm na hinuhulugan. Niyakap niya ang kanyang tiyo Arjun na soon ay magiging stepfather niya na.
Maraming salamat po, Tiyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko matutupad ang aking pangarap. Ikaw pa rin ang gumawa ng kapalaran mo, Vince. Kinasangkapan lang ako ng nasa itaas, pero ikaw ang gumawa ng paraan para makapagtapos at matupad ang mga pangarap mo. Ngayon, unti-unti mo nang tutuparin ang mga pangarap mo. Congratulations!
Palakpakan ang mga naroon sa pagbubukas ng kanyang bagong law firm. Napangiti siya na makaupo sa kanyang mesa na may name tag na Attorney Vince Almante. Naiiyak naman si Marisa sa tagumpay ng kanyang anak. Lumipas ang mga araw at nagkaroon ng mga kliyente si Vince. May mayayaman at ay mahihirap. Pero pantay-pantay lamang sila, kaya mas hinangaan pa siya ng marami. Nakapag-ipon siya at nakapagpatayo na sariling bahay. Ang laki ng bahay, anak! Hindi maiwasan na maibulala si Marisa nang makita ang bahay. Ngumiti lamang si Vince at inisip na doon sila titira ng kanyang mapapangasawa kung sakali man na may magkagusto sa kanya. Lumipas ang ilang buwan at itinakda na ang kasal nina Arjun at Marisa. Sobrang saya ng lahat dahil nakapag-asawa na rin si Arjun. Isang araw noon, nagkaroon ng kliyente si Vince. Walang iba kundi ang isa sa mga kaklase niya sa high school na nambuli sa kanya, si Rafael.
Vince! Ikaw pala yan! Hindi ko alam na ikaw pala yung Vince na tinutukoy na isa kong kakilala na dapat kong lapitan. Ay, sorry. Attorney Vince na pala.
Nakangiti nitong sabi. Ngumiti naman si Vince at inilahad ang kamay sa harap ng visitor's chair.
Maupo ka, Rafael. Gusto kong malaman kung ano ang problema mo.
Naupo si Rafael sa upuan, tsaka nagsimulang sabihin ang problema habang mataman naman na nakikinig si Vince. Pinoproblema nito ang tungkol sa lupa na inaangkin ng isang kapitbahay.
Titignan ko kung ano ang magagawa ko, Rafael. Pakibigay na lang sa sekretarya ko ang mga impormasyon mo. Baka tawagan ka na lang niya.
Tumango-tango si Rafael.
Gusto ko rin sana humingi ng tawad sa mga pambubuli ko noon. Alam mo naman, mga bata pa tayo noon, kaya uso ang mambuli. Pero tignan mo nga naman ang kapalaran. Successful ka na ngayon. Ibang-iba ka na sa Vince noon.
Proud na sabi ni Rafael.
Maraming salamat, Rafael. Actually, may tumulong sa akin at ginawa ko lang ang makakaya ko para hindi masayang ang lahat ng sakripisyo niya. He is my stepdad now. Hayaan mo na yun. Tapos na yun. Kalimutan na natin yun. So, I will update you, okay?
Matapos magpasalamat, ay lumabas na si Vince. Magaan ang loob ni Vince na mga sandaling iyon dahil sa kabila ng lahat ay marunong ding humingi ng tawad ang mga taong nakagawa sa kanya ng pagkakamali. Sino ba siya para hindi patawarin ang mga ito? Pag-uwi niya, ay kinuwento niya sa kanyang magulang ang nangyari.
Mabuti yan. Kapag marunong magpakumbaba, itinataas. Proud ako sa iyo dahil kahit anuman ang narating mo, ay nananatili ang kabutihan sa puso mo. Lahat naman po tayo nagkakamali, Dad.
Makalipas ang dalawang buwan, nakatagpo si Vince ng isang babae na bumago sa kanyang buhay. At hindi nagtagal, nagkamabutihan sila at nagpasyang magpakasal. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!